Ah, init, mga kabagsak!
Yo, mga kabagsak!
Yo mga kabagsak, day one ng vlog namin, samahan nyo kami. Tara, let's go!
Sumama. Hintay mo humigop. Kasabay cut. Yan, sige, cut na, cut na, cut na. So mga kabagsak, after ng uwian sa school, nagkayaan kami ng tropa mag-vlog. Wala nang plano-plano, diretso na agad sa S M. So sa part na to, naglalakad kami, papunta na nga pala kaming mall. So ipapassport ko na lang yung video. So ayun nga, papasok na nga pala ang Team Pabagsak sa entrance. You know, pila-pila pa oh.
Alam mo
Sa S M na tayo guys.
Hindi tayo dadaan sa escalator.
Hindi, alam mo yung mannequin sa ano, tatayo ka dun. Tatayo, tatayo tayo. So mga kabagsak, aakyat nga pala kami ng second floor, yan. Ayun nga, gagamit nga pala kami ng elevator. Yan, inintay nga lang pala namin magbukas ang elevator. Yun, papasok na ang Team Pabagsak. Yun na! Yeah. Nakangat na tayo guys. May C C T V. So ayun mga kabagsak, kakalabas nga lang pala namin ng elevator. Nasa second floor na tayo at didiretso nga lang muna pala kami sa C R.
Hindi na kaya. Ah, ah, lamig ah. Tira tayo.
Namangyan na po nga yung mga tropa boy. So ayun mga kabagsak, kakalabas lang namin galing C R. Nagugutom na ang Team Pabagsak, kaya naman bumaba muna kami para bumili ng pagkain.
Ito, ito na, malaki pizzeria. Ito, tigto yung Marquis, tigto twenty-six lang. twenty-three.
Paakyat na nga pala ulit ang Team Pabagsak. Nakabili na kami ng pagkain. Magpo-food trip muna kami at tatambay dito sa taas ng mall.
Take two.
Uh, take two, take two, transition. So mga kabagsak, kakatapos lang namin tumambay at kumain. Pupunta muna kami sa basurahan para magtapon ng kalat. Pagkatapos nun, pupunta kami ulit sa C R para maghinaw.
Buhay, ang ganda ng
<laughs> Panibagong C R guys.
Garna-garna ako.
Ladies washroom. <laughs>
Ba't pa ako dito may nakababae?
My name is Ladies Mushroom.
Female? What are you?
Yun ang pogi nun, naghuhugas.
Ay, walang laman. Garni ako ng garni, dito na ba't wala?
Gamo, gamo. <laughs> You know?
Walang laman to.
Ang pinaka-pogi.
Walang gusto pre.
Ah, puta, no, lawisikan ako.
Wala laman yung tissue. Wala yung timba. Liligaw.
You know, ang sarap nito. Paano, paano, paano mag, ano, proper hugas?
Okay. Ito na.
Hap, kanta ka happy birthday. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Plano, plano, plano.
Ganito ang plano.
Tama, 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 tama.
Ako dito ako, dito, dito, dito natin to.
No, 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 no.
Diretso natin to. Tapos ikaw, papasok ka dun sa likod nun. Tapos ikaw kukunin mo lahat ng gamit dito. Tapos lalabas tayo sa labasan ng apoy.
Wow, amazing. So ayun mga kabagsak, nandito na kami sa Tom's World. Siyempre, diretso agad sa claw machine. Titingnan natin kung makakakuha ako ng plushie.
Basketball ba?
So dito mga kabagsak, kami yung claw machine kaya naman nagbasketball na lang kami. So dito mga kabagsak, panoorin nyo na lang the rest of the video.
Ay ka ba tulo? Kuya, bara, bara ako, bara, bara.
Trenta lang, bossing. Ikaw na mag-a-adjust na rin. Sige. Ganun talaga. Okay, okay na. Okay. Game, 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 game. Panong-palo, pre.
Uy, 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 bugit na. Tinid, tinid.
Ay, ikaw na maglaro. Ikaw na, ikaw na, ikaw na. Hindi mo alam eh.
Ay.
Okay, sir. Pre, kuha yan, pre. Kuha yan. Kuha yan.
Oh!
Hindi nakuha, pre. Hindi nakuha.
So dito na magtatapos ang aming vlog for today. See you bukas. See you. May dalawa, busy may dalawa. Outro na tayo. Go.
Yo boy, bukas na lang, bukas na lang. Bukas na, bukas.
Okay, bukas na naman eh. Ano yan? Ako mga kabagsak.
Tama yan, tama yan.
Dito na magtatapos ang ating kinabukasan.
Kabagsak.
<laughs> Kinabukasan.
Kabagsak.
Team Pabagsak, lahat na bumabagsak.
Sa nababagsak. Angat!
Inangat!
Ah.
Sumama.